Halika na.
Hello, hey, happy birthday to Ethan, bro.
Happy birthday daw, Ethan. Let's go.
Tara na. Ito pala.
Good morning, Sheila.
Hi!
Good morning.
Free Maki Ramen for Ethan's birthday.
Birthday. Happy birthday, Ethan. Sama natin si April. Say hello, April. Stan.
May Abby ba yan?
May nagtatambol pa dun. Pagpasok mo. Late kami. Sorry, <laughs> late kami.
Tinambol pa doon.
Sa Manila.
Yeah, sa Manila daw to. Tapos pagpasok mo daw sa Manila, ano ni, pumapalo ng tambol.
Ah, meron din sumisigaw. Hindi, may sumisigaw na.
May sumisigaw ng magbayad kayo.
Ethan, doon naman from there.
<laughs>
Kuha mo naman kami. Tayong lahat, tayong lahat.
Dito, magta-try tayo ng ano ni, ano yan?
Ayan, tayong lahat naman from that angle.
Yakisoba tsaka tonkatsu.
Yes. And Ethan's taking a photo for
Oh, ano natin. Birthday kasi ni Ethan. Si Ethan bad photo.
Hirap.
Eh, may papasok na naman. Magtatambol na naman to.
Yeah, <laughs> choose one. Nasaan si Stan?
Ayan na. Asa na?
Si Josh wala.
Saan yung tubig ni Kuya?
Yan.
Ay, yung soft drinks ni Kuya.
Eh, April talaga napaka-healthy. Water lang daw ni.
Ha?
Ha?
Josh, tanggalin mo yung...
Ay, dito sa akin. Ano? Kanina itong Fanta.
Lalakan din na naman yan. Birthday na birthday na ano.
3 years ago. Ang laki ng difference nila 3 years ago to how it is now.
Oh. Ano ni? Si Miguel, si Ethan, no, eh, 70 na ngayon. Magda-drive na siya in 2 weeks.
<laughs> Nagtatry na, nagtatry.
Sa 2 weeks time, magda-drive na siya.
Ito nga, nag-drawing po, Stan. Ayan, no?
Hindi ko alam. Baka extra sa money?
Sa budget yan. Sa budget natin.
Budget mo.
Bad personal. Sa sweldo niya.
Yung magkapatid, ito.
Alright, pwede anak.
Yeah.
Yes, squid yan. Squid na Josh cannot have it.
Squid yan. Octopus. Octopus squid. Ay ni, try mo.
Yes.
Try natin ano to. Hindi pa nakakakain ng squid balls. <laughs>
Hindi, ano ba? Okay na eh.
Hindi pa squid balls yan.
Susukin natin.
Sige nga, Ip. Sige nga, Ip.
Sige nga, Apes. Try mo nga, Ape.
Ha? Ikaw muna. Try muna ni Joe.
Ikaw na, ayoko. Ikaw muna.
Kasi parang it's too beautiful to
Sige nga.
Para kung antay ko.
actually destroy and eat. Yeah.
Masyado daw maganda para kainin.
Teka nga.
Ano naman yan?
Ano to, olive?
Hindi, parang ano eh. Ignorante talaga itong kasama ko. Yan, yan.
Tusukin mo kasi sa gitna. Masyadong heavy. Ate, try mo.
Mabigat daw, masyadong dense. Na may, ano yung mayonnaise?
Ayan na.
What the hell? <laughs> Lagay mo lahat yung ball sa bibig mo. <laughs> Ano eh?
Squid.
Ha? Soft, moist.
Tatry ko yan mamaya-maya.
Try mo na ngayon. Kung yung kapatid mo nga nag-try na eh.
Hindi pa ako nakakain yan eh.
Sige na.
Kain tayo ni mamaya.
Try mo na.
Ito, meron tayong maliit na ano dito. Lalagyan natin ng sausawan.
Sa sawsawan yan, June. Maalat yan eh, June.
Dagdag alat to.
Dagdag sodium.
Kayo ba meron kayo? Meron rin kayo.
Sige, sige. Go ahead. Try it.
Octopus balls?
Mm.
Ah, tonkatsu ramen.
Yes, please. Thank you.
Hingi ka na sabaw. Hindi naman to karinderya.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Hingi daw siya na sabaw.
Tana. Tana.
Parang babaw ah.
Tama lang, tama lang, tama lang.
Malaki to.
Black garlic, guys.
Actually, that's Alex's black garlic.
Oh, this is Alice. This is this one.
Ayun na, dumarating na yung mga order eh.
Akin.
Ah, alright. Sorry, sorry.
No, it's okay. Kasi nakalimutan ko sa akin pa.
Ah, tingnan mo kung masarap ka.
Tonkatsu daw?
Tonkatsu.
Tonkatsu.
Pa. Masarap to ah. Ito, eh, paano sa'yo?
Tonkotsu.
Tonkatsu. Ito. Eh, buhay pa yan pala. Gumagalaw ah. <laughs>
Eh, pagkain ko na anak. Kayo. Just wait ka. Yung ba parang, ito yan.
Fishy.
Stand yun.
<laughs> Gumagalaw pa daw, buhay.
Humihinga.
Stand talaga. <laughs> Ito rin meron eh.
Game, game, game.
Game, kain na tayo.
Hindi.
Ay, hindi, wala pa yung kay June.
Wala pa yung sa inyo eh. We just wait for you guys.
Ganyan din sa akin eh. Pareho yung order ko. Ayan, kakain na tayo. Bawal yung nuts, no? Alam nila, no? Nuts tsaka fish. So, tinanggal lahat. Natira na lang yung noodles. <laughs>
Hindi, rice actually.
Kailangan ko ng tinidor.
Yung rice na lang.
Chicken and rice.
Ano ni, masarap? Yung broth. Yung broth, masarap.
Lasang ano, lasang karne.
Ako rin. Alam ko sa ano ni eh.
Dapat may allergy ka rin siya.
Alam ko sa karinderya may sabaw eh.
<laughs> Ay, sorry.
Sa atin din dapat may sabaw.
Magka-allergy ka muna.
Talaga oh.
Kasi may allergy.
Stan, dapat yung pala in-order.
Peanut allergy.
Oh, yung may sabaw, may kasama sabaw.
Ano yung broth? Baka vegetarian broth.
Sinasabaw na ni Josh, no?
Ala, wala yung yata yung sa iyo, June.
Hmm. Parang sinigang yung kay Josh eh. Nahalo na lang niya sa kanin. <laughs> Masarap, no?
Hindi ka na start ng ano.
Dahan-dahan na
Hindi, okay lang. Mabagal siya kumain.
Hindi, kasi yung allergy.
Ano yung in-order mo, Bre?
Ganyan din.
Baka mamaya na.
Nag-aantay lang ako. Sige, mauna na kayo. Yan, bon appetit.
Hindi, hintayin natin si Joe, si June.
Hindi, okay na, no? I'm fine.
Gyoza?
Okay.
Alex, kunin mo yung kapatid mo. Kagat mo isang beses.
Ayan, nagkamali.
Yung chicken. Huwag mo pakakain lahat.
Nagkamali ng order.
One bite lang, Alex, small bite lang, Alex, na? Please.
Ayun yung order ni Ethan.
Masarap din yung order ni Ethan at
Masarap din yung kay Ethan eh. Parang lahat na lang masarap. Ayun, na-try nyo na. Ayan, tatry ko na yan.
Yan, naubos ko na, Sheila. Sarap siya, pero naghanap ako ng gulay. <laughs> Walang gulay.
Chop suey yata ang hinahanap mo eh.
May gulay, ayun, nadikit.
Chop suey.
Seaweed.
Isang piraso. <laughs> Ewan ko sa'yo eh.
Pwede na rin yan.
May natira pa silang takoyaki. Yan si Josh, sinisimot talaga. Yan, natapos na kami kumain. Mahal ng bill. 168. <laughs> Grabe.
Oh, no!
Namutla ako, namutla ako. <laughs> Ewan ko sa'yo. Eh, pero masarap, masarap naman siya. At magkakasama kami ng pamilya.
Yes. Alam mo naman yung mga, you cannot pay that. Yung happiness.
Hindi, wag na. Wag ka na bayaran. <laughs> Ayan. Laki rin, no? Ayan. Halika na.
Hello, hey, happy birthday to Ethan, bro.
Happy birthday daw, Ethan. Let's go. Let's go.
Hindi pa paalis ng mga to.
Saan kayo magka-park? Ano naman to? Ito sprint challenge. Ah. Ay, Hoka.
Ayan na, siya na, siya na, yan na.
Ano ni? 100 meter daw. Ito daw, tatry niya.
May libre kang sapatos.
Wag nga. 100 meter.
Yan na, yan na.
Hawak ka daw sa rails.
Yan na.
Oh, ano ni? Ano ni? Challenge ka ba dyan?
Diyos ko, no? Mamamatay ako dyan.
Birthday ni Ethan, mag 100 meter para makakuha ng premyo. Ah, sprint, 30 seconds. Begin to warm up. Ah, warm up.
Yan na, warm up muna.
Ayan.
Sabi naman pala, yan naman na. Yan na.
Kaya yan, kaya yan. Dapat relax ka.
April, kayang-kaya mo to.
Oh. Kaya kaya mo yan, Alex. Tingnan mo, ganda ng shoes mo.
Tapos
Kaya-kaya tingnan mo shoes mo.
Ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan, ayan na. Anong speed mo dapat?
Sprint, pag ganun-ganun lang naman eh.
I think he has to do 100 meters in 15 seconds.
Ha?
100 meters, 100 meters, 15 seconds.
100 meters in 15 seconds.
Ah.
1 meters, 15 seconds. Ang bilis. Wala. Wala. Hindi kaya. May clean binti eh. <laughs> So, oh. Mahirap. Ah.
Meg, you do it. <laughs>
100 meter. Oh.
Pwede ka muna bili tayo ng trainers.
Hindi pwede. Casual yung shoes niya eh. Hindi naman pa ano yun. Dapat running shoes. Si naka-running shoes. Hey, si mami mo, naka-running shoes. Ayan, Miguel April, oh.
No, he's not.
Ha? Sa si Stan. Ako si Stan.
Wait, Dad.
Daddy mo, pupunta. <laughs> Nako, sige, go. Oh, si Stan daw, pupunta. Si Stan.
He's not. Parang hindi rin mabilis eh.
Hindi, ang hirap. Sali ka na, pre.
Yan na, yan na, Stan.
Sasali na si Stan.
No, he's gonna trip. He's gonna trip.
Ha?
He's gonna like face
Hahawak ka naman eh. Hahawak ka. May rail. Oh. Warm up ka muna para lumambot yung ano mo. Ayun, tatakbo rin to. Ayun eh, tatakbo siya.
Yan na.
Ayan. <laughs> Si Miguel, gusto rin eh.
Excited na ako.
<laughs> Gusto na siya. Ay, may premyo, may prize, Josh. May prize. Bagong laptop. <laughs> Bagong laptop pang code. <laughs>
Eh, George, ito na excited na.
Ito rin, tatingnan natin kung kakayanin niya. Ayan na naman eh. Hindi ka makakatakbo, tingin ko na hawak mo yung rail eh. Kahit, hindi ka.
April, kala mo naman anak ko ito.
Oh, ano ba? <laughs> Hindi, curious ka eh kung kakayanin. May premyo, oh. <laughs> Josh, may premyo. May premyo. May premyo, Josh. Mali, ano eh. Kaya ano niya. Kaya yan. Kaya, kaya, kaya. Ah. Sayang. Sayang. Sayang, no? Sayang yun eh.
Stan.
Ah, si Stan. Gusto ni Stan. Oh. Naka-running shoes yan. Kayang-kaya yan. Naka-running shoes. Oh. Nasaan na si Ethan? Ito ni. Gusto ni Stan. Subukan na. May premyo eh. Kahit matalo, manalo, may premyo.
Magkano nga?
Oh, hindi, may bagay, no? Hawak na lalaki. Ayun, oh. Ang dami ng pumila.
Ang dami ng pumila. Ay, magsa-sign up ka lang. Magsa-sign up ka lang, meron ka ng premyo. <laughs>
Maligayang kaarawan, anak!
And happy birthday, Ethan! And sana, ma-achieve mo yung mga gusto mo sa buhay.
Natutuwa nga kami sa iyo, anak, kasi you've achieved so much things in life at this age. At you continue to explore more and achieve more things.
Sana lagi kang masaya.
At maraming maraming salamat sa pagmamahal mo sa amin.
Iba talaga ang pamilya, no? Pag nagsasama-sama.
Natuwang-tuwa kami at magkakasama kaming buong pamilya. Simpleng handaan pero talagang sobra ang saya namin.
Hindi mo naman talaga kailangan ng mag-garbo as long as magkakasama kayo.
Pero June, ayos ka pa lang ba?
Oh, ayos pa lang ako, no?
<laughs>
Ayan, ikot-ikot muna tayo dito. Dito na tayo magtatapos ang ating vlog.
Ito pala libre ang gupit dito sa JD.
Oo nga eh, kailangan bumili ng 20 pounds. Pero, <laughs> oo naman.
Na Adidas.
Pero paalam na tayo, Sheila.
Maraming maraming salamat po sa panunood nyo sa aming vlog at sana hindi kayo magsawa.
O yan, marami pong salamat at sa susunod ulit.
Hintayin nyo po yung aming mga sorpresa in the next couple of days.
Yes, it's coming soon.
Ingat po kayo. Have a good day.
Have a good day. Bye-bye.